Mayong hapon, Agusan, tungod sa sige ulan, dalan giabisuhan, dugang kaalam kay Oscar Lubot. Oscar, kumusta ang mga kadalanan diha sa sige ulan?
Ah, okay. Maayong hapon, no, sa mga lumulupyo ning Agusan, no. Karon ang balita, medyo kusog gyud kayong ulan, gani kay nang pambuntag hantod karon nag-ulan-ulan gyud karon. Nakita na tong mga sakyanan diri sa palibot, hinay-hinay gyud sila tungod sa kadangog sa dalan.
Kamusta ra man na nagsugod ang ulan, Oscar?
Ang ulan, no, nagsugod pa ni siguro hapit na niyo sa kabulan, gani kung nakita nimo, nagsuot sa gyud kog life jacket kay delikado gyud kayo nga medyo kung kuan lawom na gyud kayong tubig karon sa panahon karon nga kusog tungod sa walay hulong nga pag-ulan.
So pagpangandam lang imo ang gisuot karon.
Posible kita na kasamang Jeffrey, no, nangandam kita kay safety lang sa atong kinabuhi kay usa ra man atong kinabuhi, di na ma-replay kung kinahanglan mag-amping ta.
So delikado ang kadalanan ron, Oscar, tungod sa pag-ulan. So ibig sabihin, dangog ang dalan na to ron.
Oh, sa kasamaan Jeffrey, no, sa pagkakaroon nakita nato ni mga sidecar karon dire, medyo ang mga sakyanan hinay-hinay gid sila kay iwas sila sa disgrasya, dangog tungod sa kadangog sa dalan. Oh, nakita na mga sakyanan nga medyo hinay gid kay ang dagan.
So kinahanglan drive safe permente, amping lang yun sa kadalanan, Oscar, no?
Posible, posible. Atong abisuhan, no, gani ang atong lungsod sa San Francisco, giabisuhan yung mga sakyanan nga maghinay-hinay lang gyud kay tungod sa kadangog nini. Kung nakita man nato nga hinay-hinay gyud sila padagan karong mga panahon na, kasamang Jeffrey.
Wala ba'y mga low pressure karon na mosulod diri sa Agusan, Oscar?
As mga karon, no, ang low pressure gyud, no, atong nakita gyud nga medyo dili gyud makasulod, base sa weather forecast karon atong nakalap sulod sa 24 oras ang bagyo dili gyud makasulod diri sa atong lungsod tungod sa kadautan sa panahon karon.
Oscar, concern lang ko sa imo, kanang mic nimo dili ba na mo grounded? Nga grabe mang ulan diha sa Agusan, Oscar.
Kasamang Jeffrey, no, regarding sa mic nako, dili gini siya makuan kay gani kani order pa nako ni sa gawas kay for the safety nga kani magkabin sa ulan-ulan, di man ginato malikayan nga for the safety na lang.
Okay, Oscar, salamat kay sa paimang, no.
Ay, kasamang Jeffrey, murag na kinakita sa imong kuan kay pwede mangayo ba nang kuan, murag gigutom ako kay tungod sa kakusog sa ulan, mangayo kog saging gamay be.
Ay, wa ka na niyo to, Oscar?
Oh, timo-timo lang, timo-timo.
Uy, lo.
Saging.
Uy, lo, lo, lo. Bawal ka mo duol, Oscar, kay nagkuan bata balita bata.
Ay sa kadali, ikat lang sa nato tong balita kay medyo gigutom gid ko, pero sige lang kay dili kani babad para mahatod nato ang balita sa atong probinsya.
Okay, salamat kay Oscar sa dugang balita sa safety sa mga motorista. Live diri sa Agusan ni Oscar Oy. Wala pa gani na uman, imo naman ang gilabay ang TV.
Kasama ang Jeffrey, no, pasensya gyud kay medyo kaina pa ko gitugnaw apan nagpuro-puro gyud ko, pero nataga kina tong TV, pero may na lang gani kay wala ginadamage sa tong TV. So sige lang, sige lang kay atong paninguhaon gyapon, sunod gyapon mga panahon, mangingkamot ta mangita sa mga laptag maayong balita para natay ka-update sa atong probinsya.
Nabalaka ka mga damage na imong TV, Oscar, nga damage naman na daan.
Dili, kasamang Jeffrey, no, lig-on gini siya tayo, gani siya nga transparent kani siya, pero wala gyud kay makita ani nga TV na ni kung libot-liboton nimo, dili gini siya mapalit kay made to order gini, kasamang Jeffrey.
Okay, salamat kayo sa dugang balita diya sa Agusan, Oscar. Right check sa mga motorista na to dira. O kinig, oy. Ala Oscar, ato nang ikat, Oscar, kay daghan na kayo kag mali.